Tanong po namin.
From enrollment to employment, yan ang karaniwang pangako ng mga paaralan at unibersidad, pero dito sa Rising City of San Jose del Monte, ang mga kabataang San Joseño nasubok ang kakayahan pero pinatatag ng mga tanggapan ng pamahalaang lungsod. Sa ilalim yan ng On-the-Job Training Program.
The City Government of San Jose del Monte is welcome to accommodate some of our students of any bachelor's degree undertaking their on-the-job training, preferably those students residing in the City Government of San Jose del Monte. We assign them in different departments based on their related programs, which requires them to immerse in actual company operations based on their school's training hour requirement. With this partnership with different colleges and universities, we are helping shape our country's future professionals.
Ang O J T students ng City College of San Jose del Monte, Colegio de San Gabriel Arcangel at Far Eastern University, Doctor Nicanor Reyes Medical Foundation na sina Christine, Ben Joseph at Eliza, proud interns ng kani-kanilang departamento sa pamahalaang lungsod ng San Jose del Monte.
Um, bilang kabataan po ng San Joseño, kami po ay lubos na nagpapasalamat sa um, mainit po na pagtanggap at sa maluwag po na pagtanggap ng mga kabataan dito po sa ating pong munisipyo na kami po pala bilang isang estudyante ay meron pong lugar sa ating pong lungsod ng San Jose.
Sa, sa tulong din po ng M I S or Management Information Division, uh, natulungan po nila ako i-enhance yung skills ko po na, na pati knowledge na may apply ko po yung skills ko mula dito po sa City Hall.
Maraming salamat po sa ganitong oportunidad na ibinigay niyo po sa amin dahil una po sa lahat na ipapakita po namin yung aming profesyon na aming pinag-aaralan sa publiko and nakikita po namin yung realidad na kung saan naipapakita po namin yung patient care na dapat po makita or maiparanas po natin sa ating mga pasyente po.
Ang tanggapan ng Public Information Office naman naging tulay sa mga estudyante ng Broadcasting, Journalism at Entertainment Multimedia and Computing o E M C upang mahasa ang kanilang writing, reporting at editing skills.
Bilang isang O J T dito sa City Hall, uh, maraming nagbukas na opportunities such as yung magkaroon ng opportunity na i-explore kung ano yung uh, tunay na work environment na hindi natin matututunan sa, sa school. Maraming salamat sa pagbibigay ng opportunity na makapag-O J T dito sa City Hall.
Nabigyang pagkakataon din ng mga ito na maging bahagi ng live productions at naging boses pa ng Balitang San Joseño.
Ng lokal na pamahalaan. Mayroong gulay at mayroon ding mga delata.
Na mabibili.
Congresswoman Florida P. Robes. Para sa Balitang San Joseño.
Para sa Balitang San Joseño, ako po si Natalie Nextora.
Lahat ng mga karanasang ito paghahanda sa tunay na mundo na haharapin nila sa pagtatapos ng kanilang pag-aaral. Higit pa sa mga karanasan sa trabaho, baon din ng mga interns ang mga natutunan at nabuo nilang samahan mula sa iba't ibang mga empleyado at iba pang mga San Joseño na kanilang nakasama.
As an intern na galing sa main campus ng Bulacan State University sa Malolos, we're very thankful sa local government ng San Jose del Monte, Bulacan for giving us an opportunity to conduct our on-the-job training here, lalo na sa Public Information Office, kasi talagang nahasa yung writing skills namin, as well as yung course kasi namin is hindi talaga kami humaharap sa camera, but Public Information Office gave us the opportunity na gumawa ng stand-uppers and to also do voice-overs. So very thankful kami lalo na rin sa mga kasama namin, sa mga boss namin na talagang gumagabay sa amin all throughout our stay here at Public Information Office.
Sabi nga nila, hindi lang sa apat na sulok ng classroom natututo ang estudyante. Dahil sa mga programang gaya ng O J T ng City Government, mas naihahanda sila sa realidad. Para sa Balitang San Joseño, ako si Athena Morales.
Ako si Jeneric Borromeo.
Ako si Mizaki Vasquez. At ako naman si Natalie Nora.
Public Information Office.
Public Information Office.